Yes, I'm back again, mga kaibigan. <laughs> Kasi kanina yung memory card, nag-error siya. So, kailangan natin ulitin. <laughs> Okay. So, we're back from doing a grocery. Then, bumili tayo ng mga kakailanganin namin for this month sa Save on Foods. Save on Foods. So, nakasave kami ng $22 sa lahat ng entire purchase namin. Kasi nga, it's Customers Appreciation Day every first Tuesday of the month. So, sandali. Parang tabingi kayo. Ayusin natin. Yan. Umiiyak si baby. Kasi nag-change si daddy ng diaper niya. Okay. So, pinamili natin is ito. Unang-una, soy milk. Hindi na ako naggagatas ngayon. Hindi na ako gusto ko na mag-dairy free kasi nga si baby nagkaka-rashes dito. Sa face niya, sa cheeks niya, tapos dito sa ilalim ng lips niya. So, as much as possible, soy milk na talaga yung ginagamit ko sa coffee, sa cereals, and everything. Tapos, meron dried mango for daddy. Doritos, syempre, ang kanyang favorite. At Carefree sa akin. Orange juice sa kanya. At chocolate milk. Meron din tayo ditong Cascade detergent for dishwasher. So, ito, nakasave tayo ng, magkano ba to? Yeah, $6. Nakasave tayo ng $6. Original price niya is $25. So, nakasave na tayo dito. Siguro, supply na to for few months para sa dishwasher. Tapos, meron tayo ditong cocoa pang-bake. Kailangan natin yan. Tapos, itong baking powder. Food coloring for baking. And, umiyak si baby. Ayaw kasi niya magpa-change ng diaper. Ganyan yan. Butter. Unsalted butter. Kailangan natin ilagay sa ref. Tapos, ito para din kay daddy. Sabi niya, gusto niyang i-try. Yung Jane's Ultimate Lemon Pepper Cod Fish. Fish fillet. Tapos, ano pa ba? Saging. Saging na Ano ba to? Plantain? Plantain banana yata ito. Ito yung lagi kong binibili tapos piniprito ko. Plantain. Yeah, it's plantain nga. Plantain banana. $2.48. Tatlong saging. Mahal din, di ba? Pilipinas.
Sarap.
So, meron din tayo ditong onions. Dalawang onion. Yes, baby. Tapos, may mga binili akong baby food. Ito try ko tong, ito na try na niya. Strawberry banana yogurt for 1 to 4 years old.
Saya mga choy. Saya mga choy.
Parang nagustuhan niya to.
Aso sarap.
Tapos, itong yogurt melts, nagustuhan niya. First time niyang kumain kanina. Sa sasakyan, binuksan ko na. Tapos, nagustuhan niya.
Saya mga choy. Saya mga choy.
Tinikman ko rin siya.
Saya mga choy.
Masarap siya.
Saya mga choy.
Kasi lasang yogurt talaga.
Aso sarap.
Maasim-asim. Bumili ako ng tatlo. Bumalik pa ako kanina kasi isa lang nabili ko. So, bumaba ako uli. Kumuha ako ng dalawa pa. Tapos, itong isang, ano ba to? Fruit and veggie melts din. I-try ko rin kung magustuhan niya. Tapos, merong batteries dito for fob sa sasakyan. Binili ni Daddy. Then, meron akong, ito, bulalo. Pangbulalo. Nagbebenta sila doon ng beef bone para beef bone soup.
Saya
Always kaming bumibili ng ganito. Tapos, hinahaluan ko lang ng beef meat para
mga choy. Saya mga choy. Saya mga choy.
pang sabaw. Masarap siya.
Aso sarap.
Pangbulalo talaga. Sa Pilipinas, may mga kasama pa yung meat sa bone. Ito, kinukuha nila yung meat, tapos binebenta pa yung bone alone, bone marrow alone. Tapos, $11 siya, $11. Then, may tatlong eggplants na binili ako kasi gusto ko yung tortang talong.
Saya mga choy. Saya mga choy. Saya mga choy. Aso sarap.
Paborito ko yun. Tapos, dalawang bawang, dalawang, anong tawag nun? Puso ng bawang. Tapos, merong mayonnaise tayo dito. Merong pang Caesar salad dressing.
Meron tayong flour. Flour pang bake.
Flower.
Flour. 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 Flour ang pag-pronounce nila, hindi flower. Hindi flower. Flour.
Flower.
Flour. Flour. Okay.
Aso na.
Tapos, may Canada Dry. Matagal na kaming, actually, nag-request si Daddy. Matagal, bigat naman ito.
Siyempre, gusto mo ba rin? Aso ka.
Canada Dry. Phone na ang gamit ko ngayon kasi nagka-problema na naman sa camera. Ay, nako. Kailangan na natin yang ayusin muna. Tapos, last but not the least, hindi, Daddy, wag mo na. Isa na lang, last na lang. Yung, kailangan hindi mawawala. Yung, opo, jasmine rice, baby, no? Jasmine rice. Yun lang. Yun lang lahat ang haul. Ah, no. Meron pa palang bread. Oh, nakita niyo na yun. Kalimutan pala ako. Ito pala, pinabili ni Cory. Tostitos. Yung kapatid ko, nagpabili siya ng Tostitos. Saka, diaper ni Felicity. Hindi siya gumagamit ng Pampers or Huggies. Yung ginagamit niya yung 7th generation. Kasi mas organic daw. Tapos, hindi nagkakarasya si Felicity. So, ito yun. Okay. Thank you! Bye-bye!